Yan mga lods. Bali, papaliguan na natin tong red bean natin mga lods. Yan. Red jungle natin. Yan. Over red jungle yan. Bali, napaliguan na natin yung isa. Yan. Gamit natin ang sabon na panglaba at saka ito. Yan. Disclaimer lang mga lods. Hindi tayo endorsement ng pampaligo ng manok. Yan. Mga stag natin. Bale, paliguan natin. Ito naman yung malinis. Saka ito yung sabon. Yan. Kuha lang tayo ng isa mga lods at paliguan natin. Bale, medyo may labong-labong yung ano niya mga lods. Dahan-dahan lang tayo sa pagpapaligo para maganda yung tubo ng balahibo nila mga lods. Yan. Bale, dyan lang kayo mga lods at kukuha tayo. Yan, ito na lods. Kumuha na tayo ng ano, isa. Paliguan na natin mga lodi. Itong process sa red jungle natin mga lods. Yan. Bali, dahan-dahan lang kayo mga lodi ha. Dahil medyo mahilap pa sila mga lods. Para tumaba ang ating ano. Mas maganda kasi itong powder saka itong Mr. Clean mga lods dahil natatanggal niya talaga yun mga kuto nila mga lodi. Medyo mailap sila mga lods dahil may lahing red jungle to mga lodi. Yan. Ganda mga lods. Tapos bago natin sila pakapakawalan dito. Yan mga lodi. Yan lang papaligo mga lods. Ito yung powder oh. Yan. Hindi lang solo yung ginagamit ko na pang wash out mga lods. Bali, inahaluan ko ng sabon. Sabon panglaba at saka powder kasi mabisa siya pag nahaluan mga lodi.
Yan, dahan-dahan lang tayo magpaligo sa kanila mga lods kasi may mga labong. Yan. Labong-labong pa tong ano niya. Bale, nagbibihis pa lang tong balahibo niya mga lods. Pero tong pakpak niya, medyo okay-okay na. Dito na lang sa buntot. Yan, dahan-dahan lang tayo magpaligo mga lodi. Yan. Yan lang tayo magpaligo mga lods. Yan, ligo na kayo. Samantalahin nating magpaligo ngayon dahil uminit-init na dito sa ating lugar. Dati diretso po dito mula nung nabagyo tayo dito. Signal number 3 dito sa Isabela mga lods. Kaya ngayon lang natin masikaso to. Ito na yung update sa ating crosses na sariling linyada mga lods. Pero hindi pa natin tested yung laban nito mga lodi. Pero tingin ko sa kanila mga lods, ano, improve siya mga lodi. Hindi tayo magsisisi sa kanilang breed dahil ang ganda siya oh. High station at saka green legged dark, ganun lang lumabas. Maganda siyang cross sa Peruvian mga lodi. Yan. But 1.8 na Peruvian na to mga lods. Super na red jungle naman yung tatay mga lodi. Kaya maganda naman yung station niya mga lods. Yung wala naman tayong nakitang reject na station niya. Medium to high ang kinalabasan mga lodi. Yan. First time natin paliguan sila mga lods. Kasi kaya pinapaliguan na natin siya, tumutubo. Madaling matanggal yung mga, madali siyang magbihis mga lods. Yun ang kinaganda at saka maagapan natin yung kuto para yung pagbibihis ng kanilang balahibo mga lodi, hindi na stress yung pagtubo nila. Maganda ang pagtubo nila mga lods pag wala silang kuto mga lodi. Magandang kakalabasan ng balahibo nila. Pero dahan-dahan lang tayo mga lods at ano, yan. Okay na siya mga lods. Yan lang mga lods ang magpaligo.
Huwag nating banlawan agad mga lods, para himas-himasin natin hanggang sa tumagal yung sabon dito sa kanilang mga anit. Kasi yan ang kinaganda mga lodi, para sigurado nating malinis. Itong mga to mga lods, napurgan na natin bago nating paliguan. Pwede namang paligo bago purga mga lods, at saka antibacteria tayo. For flushing, ginagamit natin yung Amtyl. At yan ay subok na natin kasi mga lods. Yan. Bali running to 6 months sila mga lodi. 5 months pa lang itong mga to mga lods. Bali pwede na yung Amtyl sa kanila mga lodi. At medyo malalaki naman sila. Bali last na to mga lods. Sisingkilan na lang natin ng follow up ng vitamin B complex. Kasi na-injection na natin to ng vitamin. Bali for follow up na lang mga lods. Yan. Ang kalalabasan nito kasi mga lodi, maganda yung pagtubo ng balahibo nila, hindi stress yung pagtubo ng balahibo nila mga lods. Pero yung iba mga lodi, pwede nyo naman sundin tong ginagawa natin. Pero yung iba kasi mga lods, kanya-kanya tayong diskarte sa pagpapaligo. Pwede ninyong sundan to, pwedeng hindi. Kasi yung iba mga lods, hindi nila pinapaliguan pag ganito. Yung tumutubo, may labong-labong pa siya mga lods. May tumutubo pang mga maliliit. Bago nila pinapaliguan mga lods, ang mga stag nila ay tapos na silang naglugon. Ito palugon pa lang mga lods. Pero dahan-dahan lang tayo mga lodi. Nasa sa inyo rin kung gayahin nyo to mga lods. Pero yung pag-breed nito mga lods, wag na natin munang gayahin. Dahil hindi pa natin nasubukan tong una nating sariling gawang linyada mga lods. Update ko kayo kung maganda yung performance nila to mga lods, at masusubukan natin yung laban nila mga lods sa ruweda. At i-update ko kayo kung maganda ang pag-breed nitong ganitong klaseng bloodline mga lods. Pero para sa akin mga lodi, maganda siya. Ang hihintayin na lang natin dito sa warrior natin mga lodi, ang pag Hintay na lang natin sa kanila yung fighting style nila. Yan. Karamihan, halos lahat sa kanila mga lods ay dark green at saka blue leg ang mga paa nila mga lodi. Itong mga to. Dahil blue face, blue legged yung nanay at saka yung red jungle, talagang dark yan mga lods. Yan, dark ang mga paa nila kaya ganito mga kinalabasan mga lodi. Yan, banlawan na natin mga lods. Yan. Okay na siya. Op, ya, op. Yan, banlawan na natin dito mga lods. Dito naman tayo sa kabila ngayon. Yan. Babanlawan na natin siya dito. Op. Op, ya. Op. Op, ya. Op. Malikot lang. Tapos, yan, okay na siya mga lods. Yan. Okay na sila mga lods. Bali, ito, for follow up nanto yung pagligo nila pag natapos na sila naglugon. Yan. Lagay na natin sila dun sa, yan, sa range. Yan, paingat kayo. Yan. Ganun lang magpapaligo mga lodi at mahaba na yung ano natin. Yan. Ito na sila. Bali, ngayon lang natin napaliguan sila mga lods at marami silang kuto dahil nasa kulungan bago natin pakawalan sa range. Yan. Ito pa yung anim. Anim pa mga lods ang papaliguan natin. Yan. Diyan lang kayo at hindi na natin may isa-isa videoan at update ko kayo mamaya kung mapaliguan na natin sila lahat mga lods. Yan. Bale, mapapansin nyo mga lods, dark legged at saka blue legged yung mga yan. Green legged. Yan mga lods. Diyan lang kayo mga lods at papaliguan ko sila. Yan mga lods, na paliguan na natin tong walo. Yan na mga yan. Na general cleaning na natin sila. Cleansing.
Ayan ang kinaganda sa stag natin pag mapapaligo tayo mga lods, yung medyo patapos na silang maglugon. Yan mga yan, para hindi stress yung mga tumutubong balahibo nila at saka maganda ang balahibo nila pagkatapos silang maglugon mga lods. Bali kompleto na sila mga lods, may vitamin na sila. Bali bago natin pakawalan sila mga lodi, bigyan natin ulit sila ng for follow up na B-complex para okay silang pakawalan, healthy healthy sila mga lods. Yan. Krok, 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 krok. Yan, medyo stress muna sila mga lods dahil kagagaling sila sa for vaccine, antibiotic, antibacteria, at saka turok sa pityo. Tapos ngayon, pinaliguan natin sila ngayon mga lods for cleansing. Yan. Para healthy healthy sila may labas sa kulungan mga lods. Yan sila. Bibigyan natin ng for follow up na B-complex tong mga to bago natin pakawalan mga lods. Yan. I-re-rinse na natin sila mga lodi para sa mga paligid-paligid kakain sila mga palay at saka mga damo. Kung ano-ano mang habitat nila makukuha sa ating kabukiran mga lods. Yan. Kasi nasa kanila yung pagpapasya kung ano yung gusto nilang habitat sa labas. Yan. Bali ano to mga lods, siyam na hinahin, ay siyam na lalaki at saka dalawang hinahin. Pero wawalo na to mga lods dahil nung bata pa hindi tayo namatayan mga lodi kasi maganda yung hinahin natin na ginamit dito dahil magaling maglilim at saka magaling mag-alaga sa kanyang anak. Kaya hindi tayo namatayan at kompleto sila sa vitamin mula sisiw hanggang ngayon. Kaya iniingatan natin tong personal breed natin na to dahil ngayon lang tayo nag sariling linyada mga lods, gumawa ng sarili nating linyada. Kaya iniingatan natin to hanggang sa ilalaban sila.
Tututukan natin tong breed natin na to mga lods. I-update ko kayo kung maganda yung improvement sa kanilang laban mga lods. Sa station mga lodi, okay. Medium to high at saka high station naman. Pang derby size naman siya mga lods. Tulad ng isa na yan. Yan, ito. Bali dalawa to eh. Hindi natin alam kung pwede pa natin pakawalan tong dalawa na to dahil medyo umaasta na sa mga nasa cord natin mga lods. At saka naghahabol ng mga inahin na stress yung hinahin natin sa kanila. Itong dalawa na to mga lods, itong malaking palong. Pero magkakapatid lahat yan mga lodi. Talagang ganyan, merong medyo mas malaki sa kanila at saka agresibo na. Ito medyo urong-sulong na laban na ito, kaya obserbahan natin itong dalawa na to. Pag i-re-range natin sila mga lods. Yan. Sayang yung isa. Hindi tayo namatayan mula sisiw hanggang ngayon dahil sagana sila sa pagkain at saka sa vitamin. At hindi sila nagkasakit nung inabutan tayo ng super typhoon dito na ano, Bagyong Goring. Nito lang, August. Kaya yung ano naman mga lods, isa tinangay ng ano kasi tinangay ng agila, kaya kulang sila ng isa. Siyam dapat to at saka dalawang hinahin, kaso walo. May apat pa tayo dito, apat pa tayo na sariling linyada din, o apat lang yung nabuhay nating lalaki at saka apat na hinahin din yun. Second batch yun, late born. Bali ito, bumagsak na to dahil March born to mga lods. Kaya bagsak sa ano, sa istagan mga lods. Yan. Hindi tayo nakapag-produce nung December dahil inabutan tayo ng lindol-lindol. Totoo yata yun. Hindi tayo nakapagpisa mga lods. Sige mga lodi, hanggang dito na lang ang update. I-update ko kayo kung ano nang improvement nitong red bean natin na sariling linyada mga lods. At pasensya na kayo at ngayon lang ako nakapag-vlog na naman mga lods about sa pagmamanok. Dahil busy-busy tayo at saka na-stress tayo sa palayan natin mga lods. Dahil nabagyo, walang inani mga lodi. Talagang ganyan. Laban lang tayo mga lods. Talagang kasama na sa Pagbubukid ang bagyo talaga mga lods. Hindi natin hawak ang panahon talaga mga lodi. Yan. At shout out sa mga backyard breeder dyan at saka sa mga air gunner dyan, mga hunter. Shout out po sa inyong lahat. Di ko na kayo maisa-isa dahil sobrang busy tayo mga lods. Sa mga air gunner dyan, hunter, mga kapwa ko Ilocano dyan, shout out po sa ating lahat. At saka sa lahat po ng viewers at saka silent viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa inyo at hindi po kayo nagsasawang sumuporta sa ating YouTube channel. Napabayaan na natin na mag-upload sa ating YouTube channel mga lods. Bali monetize na tayo mga lodi, kaso napapabayaan natin mag-upload kaya pasensya na kayo mga lods. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel mga lodi, bali pa-subscribe naman dyan at pakipindot yung bell button dyan para ma-update ko kayo sa ating Red Bian na to mga lods. Pag mag-update tayo sa mga kapwa kong gumagawa ng marble gun dyan, shout out po sa ating lahat at pasensya na rin sa mga nag-aabang sa ating marble gun at meron tayong step 3 lang dyan na nagawa. Bali singit-singit na lang natin yan mga lods at pasensya na kayo talaga at di natin na-explain na mabuti yan dahil busy-busy tayo at wala tayong gamit mga lodi. At sana'y nasundan nyo yung step 3 na ating ginawa dyan, kung kahit demo lang. Hindi natin may ipakitang actual kasi mga lods. Kaya pasensyahan nyo na ako. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat at malaking pasasalamat ko sa inyo dahil sa inyo ay nakamit natin ang 1,000 subscriber sa ating YouTube channel, sa ating bahay. At pakipollow na rin po tayo sa Facebook page na Ronald Pranada, Pobreng Magsasaka TV. Yan. Pakipollow po tayo doon at gagawa tayo ng content doon about sa manok. Hanggang dito na lang mga lods.